Julia Barretto at Gerald Anderson, nagsama sa kaarawan ng ina ni Gerald sa Gensan. Nagsama sina Julia Barretto at Gerald Anderson sa pagdiriwang ng ika-negatibo animnapu't anim na kaarawan ng ina ni Gerald sa General Santos City. Ibinahagi ni Gerald ang ilang mga larawan mula sa selebrasyon sa kanyang social media account, kung saan makikita si Gerald, ang kanyang ina, at si Julia na magkasama. Ang mga larawan ay nagpapakita ng kanilang malapit na relasyon, at tila bahagi na si Julia ng pamilya Anderson. Ano sa tingin mo ang sinasabi ng pagkakasama ni Julia sa mga ganitong okasyon tungkol sa kanilang relasyon? Ang kaarawan ay ginanap sa General Santos City, kung saan nakatira ang ina ni Gerald. Sa caption ni Gerald, binigyang diin niya kung gaano kahalaga ang okasyong ito para sa kanya, lalo na't malalim ang relasyon niya sa kanyang ina. Madalas niyang binabanggit kung paano nakatulong ang kanyang ina sa kanyang pagbuo ng kabutihang loob, lalo na sa kanyang mga gawain sa panahon ng kalamidad. Gaano kahalaga sa iyo ang papel ng pamilya sa paghubog ng personalidad ni Gerald? Sa isang panayam, sinabi ni Gerald kung paano ang malasakit ng kanyang ina ay nakaapekto sa kanyang mga pagpapahalaga. Kilala si Gerald sa kanyang aktibong pakikilahok sa mga relief efforts tuwing may pagbaha at iba pang kalamidad, na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagtulong sa iba. Ang paraan ng patuloy na suporta ni Gerald sa kanyang ina sa kabila ng kanyang abalang karera ay naglalarawan ng kanyang pag-aalaga sa pamilya. Paano mo nakikita ang epekto ng dedikasyon sa pamilya at serbisyo publiko sa imahe ng isang celebrity tulad ni Gerald? Ang pagdiriwang ay hindi lamang isang simpleng family gathering kundi isang patunay ng malapit na relasyon ni Gerald sa kanyang ina. Mula sa mga larawan at komento ni Gerald, malinaw na kahit sa kabila ng kanyang abalang karera, mananatili siyang konektado sa kanyang mga ugat sa pamilya. Ang okasyong ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pamilya sa kanyang buhay. Ano sa tingin mo ang papel ng mga family celebrations sa pagpapanatili ng personal na relasyon kahit na abala ang karera? Ang espesyal na okasyong ito sa General Santos City ay nagpapakita kung gaano pinahahalagahan ni Gerald Anderson ang kanyang pamilya. Ang pagdalo ni Julia Barretto sa ganitong mahalagang kaganapan ay nagpapakita ng pagsasama ng kanilang personal at family lives. Ang dedikasyon ni Gerald sa kanyang pamilya at komunidad ay makikita sa kanyang mga aksyon at pampublikong pahayag. Paano mo nakikita ang papel ng mga family celebrations sa buhay ng isang public figure tulad ni Gerald?